News.
Tiniyak ng Philippine Health Insurance Corporation na walang nangyaring leak matapos ma-hack ang kanilang website. Sa panayam ng D Z R H, sinabi ni Doctor Ish Pargas, tagapagsalita ng PhilHealth, na walang nakompromiso sa personal na impormasyon ng kanilang mga miyembro. Ito'y kahit humihingi ng three hundred thousand dollars o seventeen million pesos ang mga hackers kapalit ng data na kanilang ninakaw. Natukoy ng PhilHealth na seventy-two workstations ang apektado ng security incident na karamihan ay nasa National Capital Region at Head Office.
Were able to identify around seventy-two workstations which have been affected at uh, ito po ay mostly sa National Capital Region at saka po sa head office.
Mhm.
Uh, magaling na lamang po at hindi po affected ang systems ng ating uh, regional offices. Pero syempre, Congressman, we, we, we deemed it necessary to shut down all our systems para po ma-diagnose natin kung hanggang saan ang extent.
M B C Network News.